Ayun, oh, malunggay. Hingi na naman ako sa kapitbahay. Makapamitas na naman ng malunggay. Ayan. Ito, manghingi na naman ako malunggay. Ano na naman ang maisip ko nito? Luto. <laughs> Ay, sarap ng buhay. Oo. Ito lang, konti lang para sa sunod naman. Yun, ako'y habang naglalakad ay namimitas din ako ng malunggay. Nadaan ako ng malunggay. Kaya ako'y namimitas na din. Oh, ha. Ito. Yan, lakad-lakad lang. Yun. Dahil holiday ngayon, ha, tahimik ang kalsada. Kaya ito, lakad-lakad. Napakatahimik ang daan. Ayan. Yun po. Napakatahimik na daan. Dahil sa holiday, National Heroes Day. Ngayon, pagdating ng bahay, ito, maghimay-himay agad ng malunggay. Para yan, maluto na agad, kailangan ng umpisahang himay-himayin.
Okay, himay-himay to the max na. Para maya-maya maluto na agad, makapagluto na, makapag-isip kung anong lulutuin. Pero ang plano ko dito, tortang malunggay. Masarap yan, tortang malunggay. Meron ng pandesal di malunggay. Torta pa kaya meron? O wala. Eh di siyempre, magkaroon ng tortang malunggay. Imbento yan. Masarap din yan, tortang malunggay at masustansya pa. Yan ang lulutuin ko ngayon.
Eto, tapos na akong maghimay ng malunggay. Ayan o, isang tangkay na lang. Ay, hindi na nga maano yung isang tangkay. Kunti na lang. Kasunod nito, magtorta na ako ng malunggay. Umpisahan ko nang magmikos-mikos ng egg para makapagtorta na ng malunggay. Yun, ito na po. Mag ano na ako. Mag shake-shake na ako ng egg. Bali, apat na piraso lang. Ayan, pangatlo. Ayan, pang-apat. Bali, ano lang, apat na piraso lang na itlog. Pwedeng pwede na yan. Yan, kuhanin mo yung ano, medyo ano. Okay. Mikos-mikos na yan. Pwedeng pwede na yan, oh. Tapos, konting asin. Konting asin lang ang ilalagay dyan para hindi masyadong maalat. Apat na pirasong itlog lang yan. Tapos, okay, pamintang pino. Ayan. Kailangan may paminta. Pamintang pino yan para dagdag lasa. Yun. Pwedeng pwede na yan. Lalagay ko na ang malunggay. Ayan. Tortang malunggay yan. Ayan, konti lang. Huwag na masyadong ubusin kasi sasabawan pa yung iba. <laughs> Sasabaw pa tayo dyan. Ayan, oh. Ayan, oh. Mix, mix na yan, oh. Pwedeng pwede na yan. Asin, paminta. Tapos, siyempre, lalagyan ko ng crispy fry yan. Ayan, oh. Ohoho. Para maano siya, ma-crispy. Ayun. Ma-crunchy-crunchy siya konti. Ay. Ayan, mikos-mikos na naman. Mikos-mikos na naman uli. Mix-mix na naman. Sabay umpisa na. Ayan na. Mainit na ang kawali. Yun. Isang, may takalan ako. Ayan, oh, isang lagay yan. Isang salang lang. Pwedeng pwede na yan. Saglit lang maluto yan. Malunggay.
Okay, maya-maya konti, baliktadin na. Kasi saglit lang yan maluto. Hinaan lang ang apoy para hindi masusunog. Ayan o, ganyan lang ang tortang malunggay. Kayo ba, nakain ba niyan? Ay, siguro yung iba wala, hindi pa kakain yan. Pero ako yan, solve na ako dyan. Imbentong ulam, tortang malunggay. Yun, baliktarin na. Wow, kita mo yan, oh, luto na malunggay. Pwedeng pwede na. Hinaan na ng husto ang apoy. Yun, para hindi masunog, kaya hina lang ang apoy. Unti-unting maluluto. Kasi baka masunog agad ang itlog at malunggay. Ayun, saglit lang yan. Saglit lang maluluto yan. Okay, antay-antay lang. Mga ilang sandali para makahango na tayo ng isa. Ayun, oh. Oh, oh. Pwedeng pwede na yan. Pwedeng pwede na sa ulam yan. Makakain na. Kain-kain na yan. Okay, yan. Oops. Ano? Baliktarin natin isa pa. Hop. Isa pa. Lakas-lakasan natin konti ang apoy. Saglit lang. Pero yan, sa tingin ko luto na yan. Ayan, oh. Baliktad-baliktad pa unti. Oh, luto na. Timusok-tusok pa. Pero luto na yan. Okay, okay na. So, na, pwedeng pwede na sa kainan yan. Hanguin na yan. Hanguin na yan para makahanda na tayo ng pagkain. Makakain na pagkahango niyan. Ayan na po, kainan time na. Ayan lang yung ulam ko, isa lang. Tapos ang sawsawan ko, ayan, toyo. Toyo lang, ang sakalam. Ayan lang po pagkain ko. Yung sa tortang malunggay, ayan, kainan na. Kainan time na po tayo. Ayun, oh. Uha, uha, kainan. Yes. Masarap kaya yan. Subo. Ang kalaki ng subo. Mukhang masarap talaga. Sarap-sarap niyan. Kasi kalaki-laki ng subo. Ayun.
Isa pa. Ayun, ang sarap. Ang sarap niyan. Isawsaw sa toyo ng konti. Sarap sana dyan, ketchup. Ang problema, ayaw ko mag-ketchup kasi wala akong pambili. Ayan. Kaya kain na na. Okay. Subo-subo lang. Kain na na. Kumain ka na dyan. Huwag ka na magdaldal.
Ito, malapit nang matapos. Ayan, tapos na nga pala. Ubos na. Makainom na ng tubig para hindi mabulunan ang Buls Ai. Kailangan uminom. Yun. Maraming maraming salamat po. At thank you po sa inyong panonood. Lagi po tayong mag-iingat at sana lagi po tayong gabay ng Poong Maykapal. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.